Mga Gawa chapter twelve verse one up to thirteen. Nang panahon ng yaon ay inuunat ni Herodes ang kanyang mga kamay upang pahirapan ang ilan sa iglesia. At pinatay niya sa tabak si Santiago na kapatid ni Juan. At nang makita niya na ito'y ikinatutuwa ng mga Hudyo, ay kanya namang ipinagpatuloy na hulihin si Pedro at nooy mga araw ng mga tinapay na walang lebadura. At nang siya ay mahuli na niya, ay kanyang inilagay siya sa bilangguan at siya ay ibinigay sa apat na tig-apat na kawal upang siya ay bantayan, na kinakailangan siya ay iharap sa bayan pagkatapos ng Paskwa. Kaya nga si Pedro ay iningatan sa bilangguan datapwat ang iglesia ay maningas na dumadalangin sa Diyos patungkol sa kanya. At nang siya'y malapit nang ilabas ni Herodes ng gabi ring yaon, ay natutulog si Pedro sa gitna ng dalawang kawal na nagagapos ng dalawang tanikala. At ang mga bantay sa harap ng pintuan ay nangagbabantay ng bilangguan. At narito tumayo sa tabi niya ang isang anghel ng Panginoon, at lumiwanag ang isang ilaw sa silid ng kulungan. At tinakpik si Pedro sa tagiliran, at siya'y ginising na sinasabi, "Magbangon kang madali." At nangalaglag ang kanyang mga tanikala sa kanyang kamay. At sinabi sa kanya ng anghel, "Magbigkis ka at itinali mo ang iyong mga pangyapak." At gayon ang ginawa niya. At sinabi niya sa kanya, "Isuot mo sa iyo ang damit mo at sumunod ka sa akin." At siya'y lumabas at sumunod. At hindi niya nalalaman kung tunay ang ginawa ng anghel, kundi ang isip niya ay nakakita siya ng isang pangitain. At nang kanilang maraanan na ang una at ang pangalawang bantay, ay nagsirating sila sa pintuang bakal na patungo sa bayan, na kusang nabuksan sa kanila. At sila'y nagsilabas at nangagpatuloy sa isang lansangan. At pagdakay, humiwalay sa kanya ang anghel. At nang si Pedro ay pagsaulian ng isip, ay kanyang sinabi, "Ngayon nalalaman kong sa katotohanan ay sinugo ng Panginoon ang kanyang anghel at iniligtas ako sa kamay ni Herodes at sa buong pag-asa ng bayan ng mga Hudyo." At nang siya makapagnilay na, ay naparoon siya sa bahay ni Maria na ina ni Juan na may pamagat na Marcos, na kinaroroonan ng marami na nagkakatipon at nagsisipanalangin. At nang siya'y tumuktok sa pintuang daan, ay lumabas upang sumagot ang isang dalagang nangangalang Rode. Amen.